Isang beses si Imam Ad-Daraqutni. Imam Ad-Daraqutni. Dumating si Ma'mun. Si Ma'mun. Si Ma'mun, isa sa mga khulafa, mga khalifa noon. Nung dumating siya, ang mga tao tumayo sa kanya. Tumayo dahil dumating siya, leader. Gaya ng alam natin ngayon, tinitrain ng mga bata, pagdating ng teacher, tatayo ang estudyante. Tumayo sila. Si Daraqutni hindi tumayo. Sabi ni Ma'mun, "Ya Sheikh, lima lam taqum ilay? Bakit di ka tumayo para sa akin?" Sabi niya, "Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuqama lid-dakhil." Pinagbawal ka, sabi ni Imam Ad-Daraqutni, na tumayo ang mga nakaupo na sa loob para sa papasok. Ala. Fataraka Ma'mun maliyan. Nag-isip si Ma'mun. At si Daraqutni sa time na yon, may dala-dala siyang mga bidaa o mga kanyang tinitinda. Nag-decide si Ma'mun, sabi niya, "Khalas," sabi niya, "wala tayong ibang pagbibilhan ng mga dagangan ngayon liban sa sheikh na ito." Allahu Akbar. Kay Daraqutni. Bakit? Patunay yun na kapag tumayo ka sa hak, si Allah ang bahala sa'yo. Alin ang hak? Na dapat hindi mamatay ang sharia ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit sa simpleng pagtayo na pagpaparangal sa kahit kesehudang sinong tao. Dahil ang Nabi, Nabi na mismo sallallahu alaihi wasallam, naha, siya mismo, pinagbabawal niya sa mga sahaba niya na tuwing papasok siya ng masjid, tatayo ang mga tao bilang pagpupugay sa kanya. Nabi na yun. Sabi ni Daraqutni, sabi ni Daraqutni, "A'ujallilu Amir al-Mu'minin bi mukhalafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Pararangalan ko ba si Amirul Mu'minin na si Ma'mun sa pamamagitan ng pagsuway ko sa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hakadha ad-din, ayyuhal ikhwa. Yan ang din, mga kapatid. Naam, hindi takabbur ang pagtayo ng mga tao sa kanya, pero yung pagkagusto, al-hub ila dhalik, at-tahbib ila dhalik al-fi'l, yung kanyang pagkaibig sa bagay na yon, maaring mahulog sa kanya na hindi niya na tanggapin ang katotohanan at maliitin niya na ang magdala nito kasi nakasanayan na na patayin ang sunnah at ang mukhalif sa sunnah o yung salungat sa sunnah ay buhayin. Kaya pagkatapos nung matapang na ginawa ni Daraqutni ang bagay na yon, Lahat ng mga bagay na kailangan ng khalifa, sa kanya binili sa araw na yon. Patunay sa sinabi ni Allah Ta'ala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Sino man ang may tunay na takot kay Allah, umiwas sa kanyang ipinagbabawal, ipaglaban ang kanyang batas, ipaglaban ang kitab at ang sunnah, ikaw ay bibigyan ni Allah ng daan ng napakalaking solusyon sa mga bagay na akala mo wala ng solusyon. Bakit natin ikakatakot ang din natin? Ang din natin, ya'lu wa la yu'la alayh. Ito ang nakataas at hindi mapapaibabawan ng kahit anuman.